Ruel Otieco. Maraming salamat, magandang hapon po sa inyo lahat.
Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Pasada ng mga balita. Dito sa Ronda. Ronda. Brigada. Brigada. Ronda. Ronda. Brigada. Ronda. Ronda. Brigada.
One time, the new Filipino time, alas kwatro diyes na ng hapon.
Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon, siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagroronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada. Brigada. Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda Brigada.
Ronda. Ronda. Brigada. Ronda. Ronda. Brigada.
Magandang hapon, Pilipinas! Magandang hapon, Metro and Mega Manila! Ako ang inyong magiging tagapagbalita, Brigada Cath Austria. Mula rito sa one oh five point one Brigada News sa F M Manila. Heto na ang programang
Ronda. Ronda. Brigada.
Tanggap tayo ng report, Vice President Sara malayang umupo bilang testigo sa gagawing impeachment trial. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinabi ni Senate President Chiz Escudero na maaaring dumalo si Vice President Sara Duterte sa gagawing impeachment trial laban sa kanya upang makaharap ang testigo sa kanyang kaso. Ito nga ay kung naisin ito bilang parte na rin ng Bill of Rights ng isang akusado. Pero maliban pa nga rito, ibinahagi ng senador na maaaring umupong testigo si Sara kung gustuhin nito, ngunit hindi siya maaaring pilitin ng prosecution na gawin ito kung ayaw niya. Samantala, binanggit din ng senador na malaya nitong ipresenta ang kanyang sarili bilang sarili niyang abogado. Sa kabilang banda, iginiit naman ng senador na maaaring isyuhan ng subpoena si Sara kung sakaling tumanggi itong dumating sa imbitasyon sa kanya ng impeachment court kung kailanganin man. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda. Ronda. Brigada.
Ayuda para sa mga kongresistang pumirma sa impeachment complaint laban kay V P Sara, fake news. Ayon yan sa mga miyembro ng prosecution team. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ng ilang kongresista at miyembro ng eleven-man prosecution team ng Kamara na mayroong pangako ng ayuda para sa mga kongresista na pumirma at nag-endorso sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan ngayong araw, tinawag ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong na fake news ang ipinakakalat na impormasyon.
Inasahan na umano ni Adiong na lalabas ang mga disinformation at fake news matapos na ma-impeach si Duterte sa Kamara. Ngunit bahagi lamang anya ito ng diversionary tactics upang sirain ang integridad at merito ng impeachment. Iginiit din ni Representative Rodge Gutierrez na ang bawat isang pumirma sa impeachment ay naghayag ng intensyon na sumuporta ng buong katotohanan at katapatan. Samantala, nanindigan naman si Iloilo third District Representative Lorenz Defensor na hindi pinagsisisihan ng mahigit dalawandaang kongresista ang pag-endorso sa impeachment complaint. Inihain naman nila ang best impeachment complaint na solid o malakas ang ebidensya at ang bawat House member at partido ay dumaan sa konsultasyon bago makabuo ng desisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Dalawang individual na nagpapanggap na taga-P A O C at kaya raw magpalaya ng mga naarestong POGO workers arestado sa entrapment operation. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nahuli sa entrapment operation ng mga tauhan ng P A O C, C I D G at A F P ang dalawang individual na nagtatrabaho sa Travel and Visa Consultancy sa Intramuros, Maynila. Ayon kay P A O C Executive Director Usec Gilbert Cruz, nagpapanggap bilang empleyado ng P A O C ang mga sospek na nangangakong magpapalaya at ipapatanggal sa deportation list ang mga naarestong POGO workers. Dahil sa inakalang totoo, nine hundred thousand pesos ang ibinayad ng isang biktima para mapalaya ang kanyang fiancé at mapigil ang deportasyon nito. one point one million pesos naman ang ibinayad ng isa pang biktima para mapalaya ang kanyang dayuhang asawa na nahuli rin dahil sa niraid na POGO sa Parañaque. Bukod sa pangingikil, modus rin ng mga sospek na mameke ng mga dokumento para sa mga foreign nationals tulad ng T I N I D, birth at marriage certificates, driver's license, Philippine passports, immigration documents, DOLE A P E I Ds at N B I clearances. Nasa kustodiya na ng P N P C I D G ang mga sospek na mahaharap sa patong-patong na kaso kabilang na ang robbery extortion, usurpation of authority, estafa at grave coercion. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Pangulong Marcos ibinida ang New Government Procurement Act sa twenty twenty-five Open Government Partnership Regional Meeting at tinawag itong biggest anti-corruption law. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa twenty twenty-five Open Government Partnership Asia and the Pacific Regional Meeting ang New Government Procurement Act, isang batas na nagpapasimple at ginagawang moderno ang sistema ng procurement system ng bansa.
Inilarawan ito ng Pangulo bilang biggest anti-corruption law sa makabagong panahon dahil daw sa pagpapairal ng open contracting kung saan kailangang ilahad ang lahat ng data at dokumento sa bawat yugto ng procurement process. Kasama rin sa proseso ang mga kinatawan mula sa civil society upang masubaybayan ang paggastos ng pampublikong pondo at tiyakin ang pagsunod sa mga kontrata. Layo ng batas na matuldukan ang korupsyon at red tape sa procurement process ng pamahalaan. Dahil sa naturang batas, sinabi ng Pangulo na ang Pilipinas ay isa ng leading model of transparency sa Asia at pioneer sa open governance sa buong mundo. Nabatid na tampok sa naturang pulong ang pagbabahagi ng mga kalahok na bansa ng kanilang best practices at makabagong solusyon upang maging mas transparent, accountable at responsive ang gobyerno sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mamamayan. Umaasa ang Pangulo na marami ring matututunan ng Pilipinas mula sa pagpupulong na ito na magagamit sa pagpapalakas ng laban kontra korupsyon at red tape sa Pilipinas. Samantala, nasa higit walong daang mga government officials, civil society leaders at policymakers mula sa higit apat na pung bansa ang dumalo sa naturang event. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda, Ronda, Brigada.
Nagtungo si First Lady Liza Araneta Marcos sa dalawang iconic landmark sa Metro Manila. Ang mga lokasyong ito ay gagamitin para maging venue sa Association of Southeast Asian Nations Summit sa susunod na taon. Nag-ocular ang unang ginang sa Coconut Palace at sa Philippine International Convention Center o ang P I C C sa Pasay City. Kaugnay nito, sinabi ni First Lady Liza Araneta Marcos na pangarap ni dating First Lady Imelda Marcos na maitanghal ang P I C C at Coconut Palace sa international stage. Pagkatapos anya ng limang dekada, muling bibida ang makasaysayang establishmento para i-welcome ang mga leaders sa ASEAN at ang mga dialogue partners sa taong twenty twenty-six.
Ronda, Ronda, Brigada.
Nagpasalamat ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity sa Kongreso sa pagpasa ng Bicameral Conference Committee Report na nagtatakda ng panibagong petsa para sa kauna-unahang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa October thirteen, twenty twenty-five. Ayon kay PAPRU Secretary Carlito Galvez Junior, ang hakbang na ito ay tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ng iba't ibang peace stakeholders upang bigyan ng mas mahabang panahon ang BARMM government sa paghahanda para sa halalan. Bukod sa masusing paghahanda, layunin din ang pagpapaliban na tugunan ang mga legal na usapin, partikular ang desisyon ng Korte Suprema na alas-, alisin ang lalawigan ng Sulu mula sa BARMM. Kasama sa mga pagbabagong ipatutupad sa BARMM Codes, inaasahang magpo-focus ang Bangsamoro Transition Authority sa mga amendments na muling maglalaan ng pitong upuan ng Sulu sa iba pang probinsya ng rehiyon.
Ronda, Ronda, Brigada.
Ikinaalarma ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian ang paglabas ng datos na tinatayang nasa fifty billion na ang estimate na revenue leakage ng illicit trade ng sigarilyo at vapor products noong nakaraang taon, kung saan lumalabas sa thirty-four point three seven billion ay mula sa revenue leakage ng sigarilyo habang fourteen point eight four billion naman mula sa misdeclaration ng vapor products. Pero maliban sa pagkabahala nito dahil sa revenue loss ay ikinaalarma rin umano niya ang tila pagtaas ng health risk na dala ng smoking at vaping sa mga Pilipino. Kasunod nito, binigyang diin ng senador na mahalagang matugunan ng gobyerno ang illicit trade upang maisaayos ang koleksyon ng excise tax at mahadlangan ang smoking at vaping sa mga kabataan.
Ronda, Ronda, Brigada.
Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit. One time the new Filipino time, alas kwatro bente na ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Ronda, Ronda, Brigada. Ronda, Ronda Brigada.
Sa pagpapatuloy ng paghahatid natin ng mga balita, umabot sa fifty point three million pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng P N P Drug Enforcement Group sa serye ng anti-illegal drugs operation nitong Enero. Sa ulat ng P D E G, kabilang dito ang buy-bust, search warrant operations, marijuana eradic- uh, eradications, interdiction operation at dalawampu't dalawang service of a warrant of arrest. Sa naturang operasyon, nasa walumpu't pitong sospek ang naaresto at nasa six thousand forty grams ng shabu ang nakumpiska. Ang mga nahuling sospek ay nahaharap na sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ronda, Ronda, Brigada.
Target ang M M D A na mas dagdagan pa ang mga tauhan nito para sa clearing operations ng mga kalsada. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, tatlong team ang kasalukuyang merong nag-iikot sa Kalakhang Maynila upang uh, mahuli ang mga motoristang nagiging sanhi ng mabigat na trapiko. Pinag-aaralan pa umano nila ngayon kung makakasapat ang pondo para makapagdagdag ng isa pang clearing operation team.
Ronda, Ronda, Brigada.
Binulaga ng M M D A sa kanilang operasyon ang ilang nagtitinda at mga residente ng Inner Road sa Pinyahan, Quezon City. Kinumpiska ng M M D A ang mga sagabal sa bangketa kasama na ang mga pedicab, lamesa at iba pang obstruction. Sa hiwalay namang operasyon sa ilan pang mga kalsada sa Quezon City, dalawampu't tatlong mga sasakyan ang natikitan at labing siyam ang nahatak. Ayon sa M M D A, patuloy ang kanilang gagawing pagsuyod sa mga kalsada para makatulong sa pagpapaluwag ng daloy ng trapiko.
Ronda, Ronda, Brigada.
Nasamsam ng Bureau of Customs ang isang outbound cargo ng rare at highly value agarwood na nagkakahalaga ng seven hundred fifty thousand sa Pasay. Lumabag ang nasabing exportation sa Customs Modernization and Tariff Act, Forestry Reform Code of the Philippines at Wildlife Resources Conservation and Protection Act na siyang kumukontrol sa kalakalan at pag-export ng mga endangered at protected species. I-turn over na sa D N R ang naturang agarwood para sa kaukulang disposisyon.
Ronda, Ronda, Brigada.
Samantala, patay ang singkwenta y uno anyos na karpintero matapos umakyat sa puno ng niyog upang putulin ang mga tuyong dahon sa barangay four three seven sa Sampaloc, Maynila. Ayon sa asawa ng biktima, napag-utusan ng ang kanyang asawa ng may-ari ng van na nakaparada sa tabi ng nasabing puno. Pinatos umano ng asawa niyang trabaho para may pambayad sa kanilang renta sa bahay. Hindi na rin magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa may-ari ng naturang van dahil sinagot na nitong burol at pagpapalibing sa biktima.
Ronda, Brigada.
Sinilbihan ng panibagong arrest warrant ang twenty-two anyos sa estudyante na una nang dinakip dahil sa kasong rape sa Malabon. Sa Malabon City Jail na isinilbi ng mga tauhan ng Malabon Police ang warrant of arrest laban kay alias John, residente ng Barangay Tonsuya, sa kasong acts of lasciviousness na may inilaang piyansa na thirty-six thousand. Napag-alaman na nauna nang dinakip ng warrant and subpoena section ng uh, akusado dahil rin sa kaugnay na kaso.
Ronda. Ronda. Brigada.
Mariing kinokondena ng pamahalaang lungsod ng Malolos sa Bulacan ang anumang anyo ng karahasan o pang-aabuso sa kabataan. Ito ay matapos kumalat online ang video ng pananakit ng anim na menor de edad sa isang trese anyos na batang babae o na trese anyos na babae. Sa isang pahayag, sinabi ng Malolos L G U na patuloy ang kanilang pagpapalakas ng polisiya at mga aktibidad sa pagsulong ng adbokasiya sa pagbibigay ng ligtas at mapaglinang na kapaligiran para sa mga kabataan kung saan ang physical, verbal at sexual at iba pang anyo ng pang-aabuso at diskriminasyon ay hindi tinatanggap sa lipunan.
Ronda. Ronda. Brigada.
Nasa four hundred kilo ng shabu na isinilid sa noodles at custard ang nasabat ng mga otoridad sa Manila Port. Ayon sa N B I at Bureau of Customs galing Karachi, Pakistan, ang mga kontrabando na ipinuslit sa Pilipinas. Tinatayang aabot sa two point seven billion pesos ang halaga ng kontrabando.
Ronda. Ronda. Brigada.
Kulong ang itinuturing na high-value individual matapos madakip at makuhanan pa ng halos tatlong milyong pisong halaga ng shabu sa Barangay San Jose, Magalang, Pampanga. Kinilalang sospe o ang suspect ay isang trenta anyos mula Angono, Rizal. Umabot sa four hundred ten grams ng shabu na nagkakahalaga ng uh, halos three milyon ang nakuha sa suspect na ngayon nahaharap na sa kasong may kinalaman sa iligal na droga.
Ronda. Ronda. Brigada.
Dalawang wanted individual sa kumuha ng police clearance, timbog. Brigada Shaina Rose Ayupan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magkasunod na inaresto ng pulisya ang dalawang lalaki na parehong wanted sa magkahiwalay na hukuman sa Quezon City at Mandaluyong. Dinakip ng mga tauhan ng Malabon Police ang sospek na si alias Mark habang kumukuha ng police clearance dahil sa nakambimbing warrant of arrest nito sa kasong paglabag sa Ecological Solid Waste Management Act matapos mahuling nagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Nauna rito inaresto rin habang kumukuha ng police clearance si alias Ronnie dahil sa paglabag sa umiiral na City Ordinance six nine four sa Mandaluyong City na riding in tandem. Parehong may inilaang piyansa na three thousand pesos ang magkahiwalay na hukuman para sa pansamantalang paglaya ng dalawang akusado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Shiner Rosa Yupan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda.
Ronda Brigada.
Arestado ang isang lalaki nang matuklasan na siya ay most wanted person at may kinakaharap na kasong attempted rape, uh, attempted rape matapos niyang kumuha ng National Police Clearance sa Angono Municipal Police Station sa Rizal. Kinilalang akusado na si alias Jam, isang taxi driver. Ayon sa mga otoridad, nabisto ang akusado habang pinoproseso ang kanyang aplikasyon at lumabas na mayroon itong pending warrant of arrest sa kasong attempted rape. Agad namang inimpormahan ng tauhan na nakatalaga sa police clearance ang uh, akusado at inihain sa kanya ang warrant of arrest. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya na ng P N P para sa dokumentasyon at tamang disposisyon.
Ronda, Ronda Brigada.
Arestado naman ang isang lalaki matapos tangayin ang isang motor sa Santa Cruz, Maynila. Kinilalang sospek na si alias John Paul at residente ng Barangay one five five sa Tondo. Nagsasagawa ng anti-criminality operation ng mga otoridad nang marinig at makita ang isang babae na tumatakbo at nagsisisigaw na kanyang o sa kanyang ninakaw na motor. Nilapitan kaagad ang mga pulis ang biktima habang itinuturo ang papatakas sa sospek na sakay ng tinangay niyang motorsiklo. Naaresto ang sospek at narecover ng mga operatibang nakaw na motor, kabilang din sa nakumpiska ang isang baril.
Ronda, Ronda Brigada.
Basketball coach Himas Rehas matapos umanong molestyahin ang isang binatilyo sa Atimonan, Quezon. Brigada Bien Manalo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Himas rehas ngayon ang kuwarenta y singko anyos sa basketball coach sa Atimonan, Quezon matapos umano itong mangmolestya ng isang kinse anyos na binatilyo. Ayon kay Acting Chief of Police, Police Major Marnie Abellanida ng Atimonan M P S, hinikayat umano ng suspect ang biktima na sumali sa basketball team na binuo nito. Nang magtungo na umano ang biktima sa bahay ng sospek upang dalhin ang mga kinakailangan dokumento para sa pagsali nito sa basketball team, ay doon na umano ginawa ng sospek na miyembro ng L G B T Q I A plus community ang pangmamolestya sa biktima. Humingi agad ng tulong ang biktima sa Atimonan M P S kung saan agaran nagkasa ng follow-up operation ang mga kapulisan na humantong sa pagkakaaresto ng sospek. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Atimonan M P S ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa R A seven six ten o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, habang patuloy na tinutulungan ng himpilan ng biktima para sa mga psychological at iba pang intervention para sa kanya. Samantala, nagbigay naman ng paalala si Police Major Abellanida sa mga magulang na gabayang mabuti ang mga anak sa pagsali sa iba't ibang grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Bien Manalo ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, The Music and News Authority.
Ronda, Ronda Brigada.
Pagpaparehistro ng alaga ay pinatupad sa Bacolod. Brigada Lucy Mayda Divas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Plano ng City Veterinary Office o C V O ng Bacolod na magsagawa ng pagpaparehistro ng mga aso at pusa sa lungsod. Ayon kay Assistant City Veterinarian Doctor John Michael Cabugwason, layunin ng hakbang na ito na matutukan ang bilang ng mga inaalagaang pets sa lungsod at mapalakas ang serbisyong ibinibigay sa mga pet owners. Plano ng C V O na gumamit ng isang application na magpapadala ng mga mensahe sa mga pet owners tuwing may mga serbisyong ino-offer ang kanilang tanggapan tulad ng mga vaccination drive o mga seminar tungkol sa pag-aalaga ng kanilang fur babies. Sa pamamagitan din nito, maa-access na ng mga may-ari ang record ng kanilang mga alaga kung kinakailangan. Kasama rin sa plano ang pagbibigay ng C V O ng mga pet I Ds na may Q R codes. Ang sistemang ito ay magpapadali sa pag-track ng mga alaga kung sakaling mawala o mahuli sila upang mabilis silang maibalik sa kanilang mga may-ari. Inaasahan na ang hakbang na ito ay maisasakatuparan sa mga susunod na buwan at humihiling ang C V O ng kooperasyon mula sa Bacolodnon para sa mas maayos at epektibong implementasyon ng pagpaparehistro ng mga alaga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Lucy Maida Divas ng one oh three point one Brigada News F M Bacolod, the Music and News Authority.
Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda, Brigada.
Ronda, Ronda, Brigada.
At mga kabrigada, nyo nang napakinggan ang programang
Ronda, Ronda, Brigada.
Hatid yan sa inyo ng Fast Relax at NutriCleanse Herbal Capsule, maging ng Maxan Coffee at Maxan Capsule. Ako ang inyong naging tagapagbalita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Ronda Brigada!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.